Good day, mga Chang! Another day, another vlog! For today's video nga po pala ay andito pa rin tayo sa Rainforest Park, Pasig City. At this time naman po, ang gagawin natin ay lilibutin natin ang buong park. At ayan, titingin-tingin tayo ng kung anong pwedeng makitang magaganda dito sa loob. At kung hindi pa po kayo nakakasubscribe, please subscribe po sa ating small YouTube channel para updated kayo sa ating mga uploads. Yes, tamang-tama po talaga ang aming pagpunta dito dahil sobrang gaganda ng aming mga nakikita. Like talaga pong maraming mga halaman, puno, at talaga pong sobrang gaganda ng view dito. Grabe, nakaka-relax, para kang nasa probinsya. Ganun po ang feelings at marami rin po talagang mga nagpupunta dito, mga taga-Pasig. At tayo naman po ay naligaw lang dito, syempre para makita natin ang lugar ng Pasig, kung gaano ba talaga siya kaganda. Ganun! Tingnan natin, baka mahulog ka ha. Ano meron dito pa?
Ayun, laki yun, oh.
Karpa?
Ayun, oh.
Uy!
Ang laki, oh.
Ang laking tilapia pa.
Hindi tilapia.
Hindi, tilapia yan.
Ayun, oh. Ayun, ayun, oh.
Ay, ang lalaki nga.
Mama, may turtle oh.
Ah, nasaan? Ay, oo nga, may turtle.
Ayun, oh.
Ayan ah. Ingatan natin cellphone ni Mama at Diyos me. Daming tilapia pa.
Ayun, oh. Lalaki, oh. Ayun, oh.
Nakakatakot naman pala yan. Oh, lalaki. Ako po tuwang-tuwa sa tilapia at talaga pong malalaki, malalapad, iya. Talaga pong naglalango yan doon sa fish pond nila. Ayan, at tayo nagagala-gala dito. Sa Pasig. First time namin dito sa Pasig.
Walang laman.
Anong nakalagay?
Wala nga laman. Anong nakalagay? Tira, oh. Yung mga isda dyan.
Ayan na yung map.
Ito pala, oh. Ito, Tower Field. Nandito tayo, oh. Bridge. Bridge.
Nasaan na tayo pa?
Ito, ayun, yung amphitheater gitna, oh.
Ay, oo nga, no. Saan tayo kanina galing? Nasaan yung pinag-swimmingan na?
Ayan, pool area, oh. Dito pa lang tayo, eh.
Ah, ito yung pool area. Nandito tayo.
Nandito tayo, ito yung bridge, oh. Yung, ano, so pavilion.
Ay, okay.
Nandito pa lang tayo, eh.
So, ang laki-laki pa pala ng iikutin natin.
Ito,
8 to 5 p.m.
ito, ito lang, oh. Ang tapat na yun, oh.
Ay, oo nga, no.
Oh.
Mura lang po dito sa Flower Fields, 10 piso po ang entrance. Sayang po itong kanilang adventure park at talaga pong naka-close at medyo hindi na po na uli nila na-renovate. Pero sana po ma-renovate at para pong ang ganda talaga niyang itry at intense yung kanilang mga ano dito. At nakita po namin matataas po yung aakyatan. Tapos ay meron pa pong parang zipline. At dito nga po ay napakaraming estudyante na mga nagpa-practice or yung mga nagpa-practice magsayaw, yung mga presentation siguro nila sa school. At ayan po, nakakatuwa po at dito po yung kanilang tambayan or yung kanilang meet up para po sila ay magkita-kita at mag-practice nga po. Lilibot-libot po muna tayo, ating iikutin ang buong park. Sana nga malibot natin yung buong park at para po mas makita natin yung mga lugar na bago sa ating paningin. At ayan, at nakikita nga po namin diyan ay oho, daming-daming mga estudyanteng nagpa-practice at talaga pong dito'y malilim at dahil nga po sa mga puno at ang mga upuan ha, at saka ang mga lamesa po nila ay kabog, talaga pong magaganda. At meron po silang parang chess ano po doon sa upuan, yung pong laro na chess. Ayan, at ang pinakahuli po naming destination ay yung Kiddieland. At sisilipin nga lang po namin kung anong itsura doon sa loob. At para din po may idea kami para sa susunod na pagbalik namin ay paglalaruin nga po namin doon si Kurt. At nakita ko nga po doon nung pagsilip ko ay talaga pong maganda at super safe at talaga pong malawak din. May mga ano po sila doon, may mga nakabantay din po na may kuya guard at may isa pa pong ate na nakabantay. Bawat entrance po ay meron. Ayan po, Kiddie Playland. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ingat po tayo palagi. At God bless po sa ating lahat. Thank you for always watching. And see you again next time. Bye!